Welcome back again guys dito sa ating channel. So eto na guys yung ating mga alagang kambing. Uh, ipinanganak nung March. So three months na sila ngayong araw itong mga anak ng kambing. So panahon ngayon guys kasi June na at wala pang masyadong maraming damo. So kailangan nating magturok ulit ng vitamins dito sa ating mga alagang kambing. So ang ituturok ulit natin ngayon guys, syempre yung A D E para sa uh, mga anak ng kambing. At saka magtuturok na rin ako dito sa mga bagong sampang kambing. Tsaka D C M ulit. So mainam na magturok ng vitamins guys para dito sa mga alagang kambing kasi nga ngayon para mapunan yung kakulangan nila ng nutrisyon na nakukuha nila sa damo. So kailangan talaga magturok ng vitamins. So simulan na natin dito sa A D E guys para sa mga batang kambing. So ang gagamitin ko sa mga bata, anak ng kambing, so itong ano muna, three milliliters. At saka dun sa mga buntis naman, five milliliters. So tara, magturok na tayo guys. So eto, unahin ko na yung mga anak para hindi tayo mahirapan mamaya. So ito nga guys, bago ulit tong ating mga gamit na syringe kasi hindi tayo gumagamit ng mga ano, gamit na. So kunin lang natin yung dosage na three milliliters yan. So eto na guys yung ating ituturok para sa mga anak ng kambing. So tamang-tama lang yung three milliliters guys para dito sa mga ganitong kalaking kambing. Yan, anak ng kambing. So iturok na natin.
So ito naman guys, isusunod natin tong ating mga bagong napasampahan na kambing. So five milliliters yung ibibigay natin sa kanila. So yan, tulong na rin para kung sakaling buntis tong ating mga kambing, eh, para makapit, iwas pagkalaglag ng mga anak.
So ayan na nga guys yung update natin dito sa ating mga alagang kambing. Ayan. Makikita nyo naman itong mga anak ng kambing natin, ang bilis lumaki talaga kapag uh, kompleto sa vitamins. Pati na rin itong ating mga inahin. At itong ating mga bagong pasampa. Ayan. Medyo tumataba na. Ma, ma, mapapansin mo talaga yung mga ito. Tumataba sila kapag uh, nabubuntis. So naubusan nga pala ako. So naubusan nga pala ako ng ating A D E kaya hindi natin nabigyan yung iba. So bibili na lang siguro ako para dun sa ibang iba nating mga inahin. So ayan. Para ito yung mga nanak, nanganak kasi. Kailangan pa din natin silang bigyan ng vitamins para mabilis silang maglandi. So three months na yung mga anak nila, pwedeng pwede na ulit tong pasampahan guys pag naglandi na sila. So kailangan maturukan din ng vitamins. So ayan guys yung update ko dito sa ating mga alagang kambing. So sana'y nakatulong tong video na to guys sa inyong pag-alaga ng kambing. So ayan, padami na lang padami yung alaga kong kambing guys. Eh, yun nga, sana'y patuloy niyong subaybayan ang aking channel guys dito sa aking pag-aalaga ng kambing. So hanggang dito na lang ulit yung video natin guys. See you next video. Thanks for watching.